Hello ha mga kamarites! For today's video, mayroon tayong isda dito. Hindi ko alam anong tawag niyan. Orange ba yan? Maya-maya ba? Or hindi ko alam anong tawag sa isda na yan. Siyempre, buhusan natin ng asin. Kasi ipaprito ko ito, aray. <laughs> Apat lang siya. 8 piraso ito, bigay sa akin ng katulong ni Lola sa kabilang bahay kina Lola. Hindi yan yon kasi alam niya na mahilig din ako sa isda. Kaya binigyan niya ako ng 8 piraso nito. And then, siyempre, apat lang muna ang ipaprito ko. Isasahog ko siya sa aking munggo. Siyempre, nagpapakulo tayo ng munggo. Papalambot ng munggo. Para magulay naman tayo ngayon. Kasi sawang-sawa na talaga ako sa karne at manok. Siyempre, nakaready din yung mantika ko na papainitan ko yan kasi dyan ko siya ipaprito. Prito ko muna siya bago ko dito ihalo. At siyempre, bago magprito ay bawang muna ang unahin ko prito. At kailangan natin yan i-close ang pintuan. Andyan yung alaga akong bunso. Hindi siya pinaaral ng nanay niya kasi masama yung pakiramdam. And then, mag-open tayo ng bintana or dito na lang. Uy, ang hirap talaga dito. Kung alam nyo lang kung gaano kahirap dito sa ibang bansa mag-ulam ng isda. Grabe. Sobrang hirap. Yun, mainit na yung mantika. Ito ko na siya. Kinakabahan ako. Ewan ko ba? <laughs> Pero magnanakaw, no? Kinakabahan pag magpaprito ng isda. Ayan, pwede na siya baliktarin. Sana maluto na to agad-agad. Hirap kaya. At parang lumalambot na rin yung munggo. Yan. I-check ko nga yung munggo ko. Unahin ko muna yung food ko bago ako magluto ng pang-lunch ng aking mga alaga. At ayun, nag-crispy na yung aking isda. Pwede ko na yan hanguin sa kahirapan, syempre. Kasi iluluto pa yan, double dead na. Triple dead. Ay, ayun, may pumasok na naman langaw, siyempre. <laughs> Tanggalin ko to sa init para naman lumamig at maitapon ko na yan mamaya. At naggagayat na rin ako ng panghalo sa aking munggo. Luya lang, sibuyas, bawang. At syempre, kanina pa yan kumukulo at lumambot-lambot na siya. Ilagay ko na tong mga lamas para naman lumasa dyan sa aking munggo. O, di ba? Lumambot na. Wala lang to, ganyan lang siya. Tapos lagyan ko lang mamaya ng mga pampalasa pa. At saka ko na rin ilalagay itong prito kong isda. Yun lang yun. Kasi wala tayong dahon-dahon or utan-utan dito na isasahog dyan. Okay lang yun. At least may maulam. Hoy, langaw ka. Kahit saan ako pumunta, nandyan. Nandyan. Sige, sige, sige.
At tayo na nga, kumulo na siya mga kamarites. Lagyan ko lang siya black pepper. Siyempre, kaunting asin. At pamintang buo at dahon ng laurel. Yan, kaunting halo lang. Siguro, kailangan dagdagan to ng tubig. Kasi kaunti lang yung sabaw niya. Mahilig pa naman ako humigop ng sabaw. Magdagdag na ako ng kaunting tubig. At pag kumulo na yan ay baka ilagay ko na yung isda. Tingnan ko lang. Siyempre, hindi mawala ito. Wala ngang malunggay. Eh, pag hindi mo pa ito nilagyan ng ganito, wala nang lasa. Kaya kahit isda ang panghalo ko niyan, lagyan ko rin ng chicken cubes. O di, masarap na. Mas lalong masarap siguro kung may malunggay ito, no? Kaya lang wala ako eh. Okay lang yun. At least may maulam. Pahirapan pa. Kanina pa kasi siya kumukulo. Halo na lang natin yan. Parang gusto ko pang dagdagan ulit ng kaunting tubig lang. Kasi papakuluan ko pa yan ng papakuluan. Kasi parang feeling ko, hindi pa masyadong malambot lahat yung munggo. Takpan muna natin. At ayan, kailangan ko to. Alam niyo yan. Oh. Kunti lang yung natira. Grabe. Wala na naman akong sili pag naubos to. Dagdagan ko pa. Hindi ako nakontento sa nilagay ko. Gusto ko yung sobrang anghang siya. Mapapasipa ka sa sipa niya. O, diba? Sipain ka tapos mapapasipa ka pa. Uy, malapit na maubos. Hindi man lang ako naka-take out doon sa kabilang bahay. Ay, hindi ko na mahantay. Ilagay ko na siya. Bahala na. Pakasarap naman to. Mas masarap to pag may malunggay. Wow. Diba? At parang okay-okay na siya. Takpan ko lang yan at i-off ko yung apoy niya. Hintayin ko lang yan medyo lumamig para makakain din ako kasi busog pa ako. Nag-breakfast ako ng putamaya at kape. At syempre mga kamarites, ilagay na natin dyan para makakain na tayo. Nagutom na ako. Uy, grabe.
Wow, nakakatakam siya. Ayan mga kamarites, kain po tayo. At siyempre, hindi pwedeng walang tikiman to ay. Tikman muna natin kung masarap nga ba. Agoy, grabe ang sarap ay. Kain po tayo mga kamarites. Thank you for watching. Watching pala. <laughs> Thank you for watching. Ayan, wag inarte ka pa magsalita. <laughs> Mabulol ka na naman yan for today's video. Okay. Kain muna ako mga kamarites. Diyan lang muna kayo. Bye-bye.